Hi guys, good morning ulit. It's 7:57 in the morning. I start working here around 5:10 a.m. Medyo madilim pa kanina. Ayan guys, struggle is real talaga yung damo. Ayan. Grabe. Yung ugat kasi niyan sanga-sanga. Ang hirap tanggalin. Ganyan siya. Napakahirap tanggalin. Kaya take time talaga yung oras ko dito sa bahay na to, sa isang greenhouse na to. Ay nako. Kapagod guys. Pero yaka to guys, yaka. Yaka, yaka. Yan. Okay pa naman eh. Yan. Yan yung gloves ko. Kaapat na gloves na ako. At yung partner ko. Yan. Pamatay ahas, pamatay daga, pamatay damo, pamatay ng mga dapat patayin. Ayan guys. Medyo mainit ngayon. Hindi siya makulimlim tulad ng dati na makulimlim siya. Ngayon mainit kaya siguro mga hanggang alas 10 lang tayo dito. Kahapon kasi medyo makulimlim kaya inabot ako ng alas 12, same ng isang araw. Ngayon medyo mainit. Sakit sa ulo yung init. Pero okay din kasi may hangin. Kahapon walang hangin. Ngayon may hangin. Kaya presko naman. Ngayon pahinga tayo ng konti kasi from 5 doon tayo nagtali. Kasi pulupot ng iba. Yun. Eh, medyo pagod-pagod sa katawan mo sa likod. Tsaka sa tuhod. Kaya pahinga ng konti. Kuha ng konting video. Yan, pang-upload. Bye muna guys kasi patuloy tayo. Good luck sa atin.